What's up, mga ka-YT? Welcome back to my YouTube channel, Melvins Tutorial. Now guys, pag-uusapan po natin ngayon yung common problem sa TikTok. Ano, kasi marami kasi guys na problema sa TikTok. Sabi nila their TikTok is not working. So yun guys ang pag-uusapan natin. Ano. So ayun, sa mga hindi pa po nakasubscribe, hit the subscribe button and click the notification bell all para lagi po kayo updated sa ating mga new upload videos. Ano? Kasi guys, usually kasi may mga naririnig ako nagka-crash yung TikTok nila or hindi nila ma-open yung TikTok nila, not working TikTok. Pagka-download nila ng TikTok, hindi nag-work yung kanilang TikTok app. So, hindi nila ma-open. So, ito guys ang pag-uusapan natin ngayon at ituturo ko sa inyo. Ano? So, guys, andito po kayo sa aking second cellphone. Ano, I'm using Realme 8 5G. Guys, yung setting kasi ng Realme 8, minsan iba sa ibang cellphone or iba sa ibang cellphone. Ano? So, magkaiba minsan. Different cellphone, different setting minsan. So, for Realme 8 5G guys, ito guys, ano, baka masundan nyo rin naman kahit iba yung cellphone ninyo or possible na katulad din ng cellphone ninyo, ng setting ng cellphone ninyo. But for now guys, yun po ang ituturo ko sa inyo. Ano, yung kung paano ba mag-work yung inyo pong possible way, ano, possible way para mag-work yung inyo pong not working TikTok. Ano? So ngayon guys, ang gagawin natin una, of course, ang unang-una guys na pwede nyong gawin ay pumunta sa Play Store. Ano, punta kayo sa inyong Play Store guys. Then, pagpunta nyo ng Play Store guys, pumunta kayo dun sa inyong pong profile pictures. Ayan, pindutin nyo yung inyong profile pictures, tapos punta kayo dun sa Manage App and Device. Pagpunta nyo guys sa Manage App and Device, ayan, makikita nyo guys dito yung Manage. Ayan, then go to your updates available. Kasi guys, minsan, may mga app na kailangan nyo pong i-update. Kasi minsan may bagong feature si TikTok na na ni-release or in-update. So, minsan nagka-crash yung TikTok ninyo or hindi nag-work yung TikTok ninyo kasi hindi po naka-update yung inyo pong TikTok account. So, kailangan nyo po siyang i-update. So, makikita nyo guys dito, katulad nitong ano na to, nitong mga to, hindi po siya naka-update. So, kailangan natin i-update. So, update available nakalagay dyan. Punta kayo dun sa update available. Ano? So, ito po yung mga installed app natin. So, yun po yung una, kailangan nyo pong i-update yung inyo pong TikTok account. Yun po yung first ano natin, ways. Ano, mayroon po tayong 4 ways guys kung paano po masosolve yung inyo pong problem. So, yung second way natin guys, of course, para masolve po yung inyong TikTok problem not working po na TikTok ano, na app. So, ang next natin guys ay of course, pupunta po kayo sa inyong setting. Ano, punta kayo sa inyong pong cellphone setting. Ayan, pagpunta nyo sa inyong cellphone setting, hanapin nyo po dito yung tinatawag nilang app management. Ano? So, ayan po, app management, app list, depende po sa setting niyo. Basta may nakita kayong app, i-open nyo po yun at makikita nyo po yung sinasabi ko. So, pag open nyo ng app management guys, makikita Nilang app list na andito po sa pinakataas sa may left side. Ang gagawin nyo guys ay i-open lang po yung inyong app list. Ano? Pag open nyo guys ng inyong pong app list, hanapin nyo po dito yung inyo pong TikTok app. Ano, hanapin nyo po yung TikTok app ninyo, scroll down lang kayo. For sure, nandiyan po yung inyong TikTok. Lahat po ng app ng cellphone natin ay nandito. Ano? So, nandito po kayo guys, nakikita nyo dyan yung TikTok. Ang gagawin nyo lang guys ay i-click nyo lang yung TikTok. So, pag click nyo ng TikTok guys, hanapin nyo po yung permission. Ano, makikita nyo guys dyan yung permission, i-click nyo lang po. Guys, sa cellphone ng iba, sa setting ng iba, yung permission, pag inopen nyo yung ano ninyo, application ninyo, mayroon dong permission agad. So, pag pinindot nyo yung permission, automatic guys, lahat ng ano doon, ng features ni TikTok, ma-open nyo na. Ano? So, dito guys, kasi sa cellphone ko, pag binuksan ko yung permission, ayun guys, nakalagay dyan allow. Kailangan nyo lang guys i-allow. Ano, yung permission guys, kailangan nyo i-allow. So, camera, dapat naka-allow only while the app is using. Contact, ayan, naka-allow. Ano, microphone, dapat naka-allow. And of course, storage, dapat naka-allow. Ano? So, yun guys, yung mga dapat nyo i-open sa permission. Ano? For example guys, ano, yung po yung second way natin, yung permission, kailangan lahat naka-allow. Ano? So guys, yung third way natin, ano, third way. Third way <laughs> natin, ano. Yung third way natin guys, kung paano po mag-work yung not working app ninyo ay dito pa rin, ano, sa setting. So nandito kayo guys ngayon sa inyo pong setting. So hindi na po tayo lalabas ng app list or app permission or app management. Ano, hindi na tayo lalabas ng app management. Dito na tayo sa TikTok. Open nyo uli yung TikTok guys. Guys, itong way na to dapat at least, dapat alam, hindi at least ano, dapat alam nyo po yung inyong TikTok account, Gmail or email, and of course dapat alam nyo yung inyo pong password. Ano guys, dapat alam niyo yung password niyo. So ganito guys ang gagawin nyo. First guys, nandito kayo sa TikTok ninyo. Of course guys, punta kayo dun sa storage. Ano, makikita nyo dyan guys yung storage, puntahan nyo yun. Then makikita nyo guys dito, kailangan nyo i-clear yung data and of course clear cache. Ano, so ngayon guys, pag clear nyo yung data at clear cache, possible po na mag-work yung inyo pong application, ano, yung inyong TikTok. So ayun guys, ano, pindot nyo yung clear cache or clear data. So yun guys yung third way natin. Ano, so ang fourth way natin guys, ganito po, ano. So labas po tayo. Ang fourth way natin guys para mag-work po yung ating pong TikTok app, punta uli kayo guys doon sa setting ninyo. Ano, hanapin niyo yung setting. Then guys dito, hahanapin niyo uli yung app list, ano, or app management. Ayan po, makikita niyo dyan guys yung app management. Open niyo uli yun guys. Then hahanapin niyo guys dito, pupunta kayo sa app list, yung listahan guys kung saan makikita niyo po lahat ng application ninyo. Ano? So ang hahanapin niyo dun guys ay yung tinatawag nilang Google Play. Hanapin niyo guys dito yung inyong Google Play.
Ayan po. Ayan po, makikita nyo dyan guys yung Google Play. Hindi yan. Makikita nyo dyan guys yung Google Play Store. So, pindutin nyo guys yung Google Play Store ninyo. Then, sa Google Play Store guys, sa may right side sa taas, makakakita pa po kayo ng 2 dot or 3 dot sa taas. Ano? Ayan po. Pindutin nyo yung guys tab. Then, pindutin nyo yung uninstall updates. Ano? Pindutin nyo yun guys. Then, makikita, replace this app with the factory version. All data will be removed. Sabi niya dito, of course guys, kailangan alam nyo po lahat ng email address at password po ng inyo pong mga application. Ano? So, yan guys, okay nyo lang yan guys. Kasi okay naman yun sa akin, hindi ko na siya gagawin. Pero yun guys, yung maapat na way para po mag-work, possible na mag-work ang inyo pong TikTok app. Ano guys, sa mga gusto po mag-subscribe, please subscribe, hit the subscribe button and click the notification bell all para lagi po kayong updated sa ating mga new upload video. So, maraming maraming salamat po and God bless you all and I love you guys. Thank you so much and see you around.